Hey guys! Good morning! Magandang umaga! Isang mapagpalang araw sa ating lahat at ako'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong suporta sa aking channel na hanggang ngayon ay patuloy niyo pa rin tinatangkilik at pinapanood. Maraming salamat po sa aking mga subscriber and mga viewers. Thank you so much. So to this vlog, ako ay babiyahe papunta sa Sime. Magkikita kami ni Marian dahil kami lang dalawa ngayon ang magkasama. Dahil sila Ate Risa ay may sariling lakad. So, hindi kami pwedeng sumama doon. Kaya kami na lang ni Marian ang magsasama sa ngayon. At maya-maya abangan nyo kung saan kami magkikita or saan kami mag-stay ni Marian. Bahala na mamaya. See you around, guys! Bye!
Just like warm days, the springtime get butterflies. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. Nowhere to go, girl, let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Uh, yeah. It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. But I wouldn't trade it all for the world. With you, I get high. With you, I'm alive. With you, I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle in the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah, yeah, uh, uh. It's the feels you give to me. It's crazy how you broke right through this armored heart. I knew it right there from the start. That it's just the feels. It's the feels you give to me. Just like warm days in springtime, get butterflies. Can't Control myself when I'm around.
Ayan, kadate ko si Ate Marian ngayon. Ulam namin, sardinas nga lang. At okra. At ito, mga bahaw-bahaw ba. Oh. May pandesal ako mamaya.
Hindi ang pandesal, uy.
Ay, pandikuko.
Mm, kain na.
Ayan, toyo. O siya, kain tayo guys. Saan natin ito ilagay?
Sarap ng sardinas.
Sarap. May kalamansi kasi. Uy, lami kayo. Kain tayo, sardinas.
Kain tayo guys, sardinas.
Maiba naman walang luto.
Hmm?
Naalala mo yung nagsardinas din tayo sa isa.
Hmm. Nilagyan mo ba ng asin?
Oo.
Kaya pala medyo maalat. Pero masarap.
Di mo inalo. Kain. Sarap. Ang dami na natin pinagdaanan na, no, Maria.
Kaya nga.
Ay, pwede tayo dun sa silong ng kahoy.
Hindi ba ba? Wala pala natin ito mamaya. Kasi higaan na. Sarap. Ang dadayo. Matataba pa yung ano, yung ulo. May sili oh. Wow. Hala! Sa'yo ano ba?
Mm-hmm.
Kuha! Saan ka naman na sa akin ha? Sarap ng sardinas ko.
Tagal na natin din nakain sardinas, no?
Buti na nakatago. Mahal na rin itong sardinas na to eh. Hmm? Yung isang piraso eh, kaliit. Nasa two dollars, two dollar na. Ita-store natin. Sabi nila. Feeling ko may park doon. Na. Ba't ba sila pumunta? May park ng ano, higaan. Ah, eight one. Hindi, eight one. Hindi, bahay. Yung ano,
So yun guys, dito lang kami sa silong ng M R T. Kaya medyo maingay ang aming background dito. At dito rin kami mamaya magduduyan after makakain. So, ganito lang kayo mag-enjoy kapag linggo.
It's the feels you give to me. Uh, yeah.
It's the feels you give to me. Oh, one step, keeping pace, taking our time, taking our time. Girl, I wouldn't trade it all for the world.
<laughs> Nandito kami ni Marian. Oh, kinabit namin yung duyan dito sa poste ng pag-i-exercisean.
Sabi niya, delikado yan. Sabi niya, hindi. Sabi
Baba-baba, delikado. <laughs> Mataas pa nga yung kahoy na nana natin. So dito lang kami dalawa. Ganun, pak ganun. At ako'y maghihinga. Alam mo, biting, saglit lang. Hindi na ako kukuha.
It's the feels you give to me.
At gustong-gusto niya ito, hindi ako.
It's crazy how you through the summer
Konti na rin yan, hindi na. Ba't kasi ang liit ng binili ni Rina?
from the start.
Yan ang binili ni Rina kung bumili nito.
Ba't kasi alit ang binili mo?
It's the feels you give to
Bili ka ulit. Ah, dami na natin duyan.
Malaki.
Parang hindi ka na uwi ng bahay, ano? Tapos hindi naman pinukpok.
Pinukpok ko kaya yan?
Ayun, oh.
Oo. Ipukpok mo ganyan, oh.
Ina ko na.
Ang hirap sa ano.
Kain tayo, guys. Ako'y manghinain na. Walnut. Basta Pinoy, laging may paraan. May maduyan lang. Ang sardinas pala ng kaldereta. Ano ka ba nagagalaw? Hindi mo bibili ba yung nipper? Sarap na yung ingrown ka.
Meron.
Saan ka bumili?
Ano sa akin?
Pero,
Ano? Garden meron.
Makati na.
Sabi ko sa'yo, maigi pa nga yung mga lokal, suportado tayo, mga kagaya natin foreigner, akala mo.
With you I get high, with you I'm alive, with you I'm awake. How do we find love in a hidden place? Let's just escape from the noise and the lights. I feel the tingle and the goosebumps, girl, with just one look in your eyes. It's the feels you give to me. Yeah, yeah, uh, it's the feels you give to me. It's crazy how you broke right
Doon lang masinag sa araw dito pag nakahiga.
Pag wala yung mga amo mo, madam.
Ano?
Di ba pag nagbakasyon kayo lahat, tapos maya-maya pupunta na naman yan sila sa Thailand, di ba?
Depende. Kung ano, yung pag-alis ko ngayong July, sa ano daw sila? Saan nga yun?
Ha?
New Zealand.
Ah. Pag ano, pag wala sila sa bahay, pag
Guys, nag nanguha kami ng karangguning mga damit. Mga brand, mga bago pa, may mga itikita pa. Ayan oh. Ang dami. Ito pa. Ayun pa oh. Pinawisan. Kaya pa to sa brown. Ayun oh. <coughs> Mga bago pa. <coughs> Ayan. Kitchen size. Ano natin? Baka pwede mo kunin yung plastic bag. Hilig naman nila sa itim.
Hindi nga sa
Kaya walang bumibili itim eh.
Ito, madam. Hello, ang cute. Bagay sa pamangkin ko. Parang maganda yung mga napili mo, ah. Kasi, oh, kasi damit ko.
Yan, pwede yan sa'yo. Oh. Mga pang teenager.
You try, di ba?
Oh, pwede pang lamig to. Ang bihira, may ngipin ng ano. Anong ngipin to? Parang may ngipin ng, ewan. Oh, madam. Pwede yan. Ito, sexy na to ah. Ito sa pamangkin niya ate. Ito pa oh. Ang ginaw. Ito pa.
Sana all.
Ano yan? Because, ano? Short. Short pala.
Shirt ka na ko. Oh, madam. Hindi na kaya. Pinalinian na ate ko. Ano, oh, pwede, oh. Di ba? Pang sexy. Kailangan papayat pa ako.
See-through.
Papayat pa ako.
Ito, gusto mo? Ano yan?
Ay, tingin, ang blouse mo.
Ayun, see-through na ito. Ano to? Hindi naman kasya sa akin. Hmm. Ha? Ang hilig sa itim, no?
Uy. Ito ba, Chris?
Agoy.
Biglang mutot yung si Ha? Natuloy ilong ko ah.
Agoy.
Ay, ito, wrapper pala siya, no? Hindi na nga daw niya ito ma-live selling, sabi ni Ate Lori.
Kaya Oh.
Ito maganda.
Hindi na niya, hindi niya ma-live selling. Kaya tinapon niya. Eh, yung init. Ang iinit, puro itim naman siya.
Yung tila niya mainit.
Ito napili ko.
So, paano natin ito dadalhin?
Ikaw. Ayan kasi hindi kinuha yung ano. Parang ito baka may...
Yung aking nakuha, oh, isang plastic bag. Ah, para ko lang naman nag-shopping. Sa ukay-ukay. Ayun yung isa, nakasafety na dun sa kanyang backpack. So, uwi na kami.